Hello guys, nandito ako sa bus. Ay magsusundo ako sa aking alaga. So today's video ay magsundo ako sa aking alaga guys. I am in the bus. And so 4 bus stop from here. So nandito na ako sa Yunus. Yunus MRT. Ayan, nandyan yung Yunus MRT guys. Ang ganda ng building na yan guys. Oh. Ayan, so ganda-ganda ng building na yan. Ang bilis nilang na-build yung building na yan. Promise. Nag-stop pa dito kasi waiting for the stoplight to turn. And then I'm turning in. Turning, turning. Diba? Ganda-ganda. Pero maliit lang yung condo na yan. Na tayo. Baba na tayo guys. <clears throat> Gwapo niya oh. So ayan guys, sobrang init ng panahon ngayon no. Sobrang init. Nakakasira ng face. Char. Nakasira. Dati nang sira. Sisirain pa. <laughs> Ayan, so dito ako pupunta araw-araw guys, tuwing umaga. Pwedeng tumawid dyan, no? Kaya lang hindi natin madaliin ang ating buhay. Kay maghanap patag ana-ana. Ayan, so yung lalaki tatawid dyan. Pwede naman, no? Kaya lang ayoko tumawid dyan. <laughs> Dito tayo guys sa ano, sa stoplight, no? <clears throat> Follow the rules. Kasi yung iba, yung mga nagmamadali, pero kailangan lang ingat-ingat lang din, no? Kailangan ingat, titingnan natin yung mga sasakyan pag tumatawid kasi delikado. <clears throat> So, hindi ko naman madaliin ang aking buhay, kaya dito tayo sa stoplight. Di bali nang maghintay tayo ng mga ilang minutes lang naman, be patient. Yung iba kasi hindi nakakapaghintay ng minuto, no? Sa paghinto ng mga sasakyan.
Natatawid na lang sila dyan. So dito rin naman sa Singapore guys, hindi rin talaga sila babangga ng tao, no? Wala dito yan. Ayan, so hintay tayo. Actually, maraming stoplight dito, no? Parang ano lang, yung ayan, no, may stoplight din doon. Tapos stoplight na naman dito. Ayan, so may tumawid ng mag-asawa na hindi pa ano, hindi pa naka-green yung, hindi pa naka-blue, green yung ating ano, ilaw. So maghintay pa rin tayo, no? Para man yung mga motor, ang bilis magpapatakbo. So habang naghihintay tayo is silong naman tayo kasi para hindi masira yung ating beauty. So nakago pa rin siya. Ay, naghinto na siya. Let's go. Ganun lang guys. Mga ilang minuto lang naman. So hintayin na natin. And then turn left tayo. Turn left. And then 20 meters turn right. Char. Ako na lang yung GPS. In 20 meters, turn right. O, diba? And then turn right na tayo. And then 10 meters, turn left. Diretso na tayo. Hindi, turn left, turn left. Ayan, turn left. And then, how many meters? Parang wala ng meters ah. <laughs> Ayan. So, dyan ako mamaya guys, so, sa bus stop na yan. Babalik doon sa pinanggalingan ko. Sobrang init ngayon. Sarap maghalo-halo. And then turn right. Very hot day. So hot day. Very, very hot day. Very, very hot day.
And then, turn right again. Ayan, so dito ako sa shelter, no? Kasi masyadong mainit. <clears throat> So, under the HDB, ay, may ano pa rito. May mga dove. May mga doves pa dito. <clears throat> Pastilan. Okay. And then just go straight. Straight lang tayo. Oh, may train doon, no? Oh, di ba? Di ba? Saya-saya. Just go straight. Hindi naman kasi masyadong malayo yung school ng alaga ko, guys, eh. And pwede rin sa mga gusto magpapayat, pwede rin dyan mag, ano, exercise. And so, actually, pwedeng lakarin to from yung habitat, no? Ayan, so, pwedeng pwede talaga siyang lakarin. Ayan, so tingnan nyo guys, oh. Yung mga kanal dito, ganito ka. Ayan, napunta na naman tayo sa kanal. <laughs> Ganyan kalalawak ang mga kanal dito. Kaya wala talagang baha. Ayan, so dito sa building na to, nag-school yung aking alaga. No, some from morning. Ayan, naglalakad ako from the house and then bus. Ilang bus stop lang naman eh. Ano lang, 4 bus stop, no? 4 bus stop. Actually, pwedeng lakarin, kaya lang it takes time, no? It takes time na kung maglalakad ka. And then, yun lang. Thank you everyone for watching. Ganun din yung pabalik ko, guys. Yung sa bus stop kanina na sinasabi ko. Thank you very much and God bless. Bye-bye. Ay, so hot. Ayan. Sa second floor lang tayo. Second floor. Dading, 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 dading. <laughs> Bye.